Merry, Merry Christmas! Merry Christmas sa inyo dyan, mga kamanay. Ayan, December 24 ngayon, 8 p.m. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung kamusta nga ba ang aking sales tuwing ganitong Pasko. Let's go! Nood kayo, mga kamanay! Ayan, unahin natin sa alak. Kung nakikita ninyo, ayan oh, talagang sold out, no? Ubos ang MP, ubos ang Alfonso. Ayan oh, wala lahat laman. Ayan, oh, punta tayo sa Red Horse. Ayun oh, halos sold out din, mga kamanay. Oh, tingnan nyo ha. Ayan, konting tour. Tapos, punta tayo sa aking soft drinks. Diba? Sabi ko sa inyo talagang 1.5 ang pinakamabenta. Sold out ang aking 3 case na 1.5. Ayan oh. Yay! More, more, more sales. At yan, mga kamanay, ang aking uling na pinaghandaan para ngayong Pasko is sold out din. Yan lang natira, oh. Yay! Talaga namang pangmalakasan ang benta natin. Ayan, ang aking mga alak is ubos din. Panibagong preparation tayo para sa darating na New Year. Pero kinabukasan, wala pang deliveries kasi Pasko yun. Yan lang natira, oh, isang case ng alak. Nag-iisang ikaw. Time check tayo, mga kamanay. 1, magwa-1 na. 5 minutes more. 1 a.m. na. Merry Christmas to all. December 25 na. Maligayang Pasko. Ayan, oh, more, more sales. Ipapakita ko sa inyo ang aking benta. Yes, talaga namang tumataginting na 20K mahigit ang aking benta. Thank you, Lord, sa blessings. Sipag pa more. Thank you, thank you sa aking mga dear suki. Huwag kayong magsasawang bumili dito sa L1 Store. Always open ang aking mga chips. Dami ding naubos. Yan.
Ayan lang ang mga natira sa aming mga chichirya. Merry Christmas! Yes! Talagang napakasaya ng Pasko. Merry Christmas! Merry Christmas sa inyong lahat! Happy New Year! Happy New Year! Merry Christmas to all! Thank you, mga kamanay. More blessings! Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa aking short video, short vlog ngayong Pasko. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, just click the subscribe. Hit nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Merry Christmas!